Kunin na nga sangkalan na yan at tara, maghiwa-hiwa na tayo ng mga ingredients. At disclaimer lang po, first time ko po talaga magluto ng pansit Cabagan dahil meron tayong generous na tita, nagbigay siya ng pansit Cabagan.
Thank you, Tita. Makapagluto ko ng pansit Cabagan dito sa Manila. <laughs> Pansit Cabagan, iluluto natin to. Papabili tayo ng mga ingredients for the pansit Cabagan, ano lang, low budget meal.
Yes, tulad na nasabi ko, budget meal lang to. Budgeted lang mga ingredients nito kasi nga, di ba, 500 nga daw ay kasya sa ating mga pang Noche Buena package. Charing. O, nakayanan ko bumili ng carrots tsaka bell pepper dahil mura-mura lang siya this time. Pero di ba, may mga pagkakataon na talagang sa pagkamahal-mahal. Ito ngayon ay medyo mahal-mahal na, kaya naman yung isang piraso ng repolyo ay 50, kaya hatiin lang natin yon. Gagamitin natin yon, ilulutuin natin yon ng mga apat na meal. <laughs> At itong bell pepper tsaka carrots, ilahat na natin dahil medyo mura-mura naman sa pagkakataong ito. So tara, tara naman natin hiwa-hiwa challenge, opo, sa pag-prepare ng mga ingredients. Sino dyan yung mahilig kumain ng carrots ng fresh or yung hindi luto? O, di ba? Congratulations sa iyo. <laughs> Ako hindi talaga, mga bi. Yan, pag ako magluluto, sinabi ko na sa brother ko, iluto kong maigi tong carrots ha. O, bahala ka na dyan. Yung bell pepper kahit hindi masyadong luto, tsaka yung repolyo, yung half cook lang ba. Pero yung carrots, ay lalantain ko talaga <laughs> yan. Eh, may mga kanya-kanya naman tayong mga panlasa, no? Ewan ko ba, basta may lasa siya na kakaiba na hindi matanggap ng aking dila. <laughs> Ang arte, no? Siya, bahala na kayo mag-judge. O, di ba? Sabi ko sa inyo, budget meal yun pala, wala na pala kaming sibuyas. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakakabili. Aray, ang mahal naman na kasi pati mga pansangkutsa na to, no? Mga aromatics, eh, talagang pagkakamahal. 20 piraso, 20 pesos yung limang piraso na maliliit. O, di ba? Ayan. Igisa na natin. Siyempre, lagay mo na dyan. I-mix all together mo na. Naglagay tayo ng isang chicken. Oo, bumili lang talaga ako sa labas ng isang fried chicken worth 25 pesos. O, di ba? Lagyan mo na yan ng oyster sauce, light sauce, tomato sauce. Ay, charing, hindi tayo mag-spaghetti. Lagyan mo ng soy sauce, tubig, tsaka madaming pamintang durog-durog. So, yan. Lagyan natin ating repolyo, di ba? Nakita nyo? Talaga namang lutong-luto yung carrots. Tulad ng nabanggit ko sa inyo. O siya, bahala na kayo mag-judge. <laughs> So, di ba nga, ang pagkain ay naayon sa panlasa ng kakain. So, since ako naman ang kakain, ay mag-adjust na yung brother ko doon sa carrots. Iluto natin na maigi ang carrots na yan, mga bi. Kasi for sure, kapag yung carrots na half cook ay binigay mo sa hindi kumakain ng carrots, ay sabihin sa'yo, hindi masarap yung niluto mo. Ay! <laughs> So, pagkatapos mo nga ilagay ang tubig na masa, oy, jorot lang, mineral water yung nilagay ko po kasi nga hindi tayo sure. Siyempre, kapag kumulo na yan at natikman mo na okay na yung lasa, ilagay mo na ang ating pansit. Oo, alam niyo ang problema ko dito? Ay yung pagtansya ng tubig.
At kapag akala mo ay okay na siya, goods na siya, ilagay mo na tong mga nalutong gulay ski at i-mix all together mo na. At naku, nagkamali talaga ko dyan. O, di ba? Wala nang sabaw. Kapag kaganyan kasi Pancit Cabagan, dapat ay medyo masabaw-sabaw pa.
Kuya, kain na magaan tapos on.
Tapos kainin agad habang mainit pa dahil hindi na yan masarap kapag ka hindi na mainit or nalamigan kahit bagya dahil mawawala na yung sauce, o, di ba?
Eh, nawala na yung sabaw niya.
Wala na sauce. Paano ba yan? Hindi natin na-achieve ang ating gustong luto. O pwede mo din lagyan yan ng liver, ganon.
Oh, wala na.
Mas masarap kapag may chicken liver. Oo. Pero dahil malayo tayo sa palengke, oy, okay na yan. Bahala yan, laban na yan. Tara, kain na!